Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nabanggit ang pangalan ng isang Nadia Montenegro sa isang incident report kaugnay ng umano'y paggamit ng marijuana sa loob mismo ng gusali ng Senado sa Pasay City. Ayon sa ulat na may petsang ikalabintatlo ng Agosto, sinabi ni Victor Patelo, isang Senate security personnel, na may lumapit sa kanyang staff ni Senator Panfilo Lacson upang ireklamo ang hindi pangkaraniwang amoy na mula umano sa ladies’ comfort room malapit sa Senators’ extension offices. “He claimed the odor resembled that of marijuana and stated that the only person in the area at the time was allegedly Miss Nadia Montenegro,” saad sa report ni Patelo. Nang tanungin umano si Montenegro, itinanggi niyang nanigarilyo o gumamit ng marijuana sa loob ng C R, ngunit inamin niyang may vape siya sa bag na posibleng nagdulot ng kakaibang amoy. Kinumpirma naman ni Attorney Rudolph Philip Jurado, Chief of Staff ni Senator Robin Padilla, na nagtatrabaho sa kanilang opisina si dating aktres Nadia Montenegro. Sinabi rin ni Jurado na hiningi nila ang written explanation ni Montenegro sa loob ng limang araw matapos lumabas ang ulat. Giit ni Jurado, malinaw na classic example of fake news umano ang kumalat na balita kung ikukumpara sa aktwal na laman ng incident report. Samantala, kinumpirma ni Senate Office of the Sergeant at Arms Police Major General Mao Aplasca na naisumite na nila ang kanilang investigation report sa tanggapan ng Senate President at iba raw ito sa naunang incident report. Pero ang tanong ng mga marites, may katotohanan ba ang alegasyon laban kay Nadia Montenegro? O isa lang itong usok na walang apoy?